Ang aga ko nakadiskarte ngayon. Tama-tama to. May pangkain na ako nito. Hmm, sarap talaga na may pangkain pang araw-araw. Walang pinoproblema sa buhay.
Lawrence,
Oh, ano yun? Ano na naman, nahanapin ka na, nahimik rito yung tao. Gugulat.
nagkakagulo sa kanto sa talipapa.
Oh, eh, problema mo ron, nagkakagulo dun.
Ha? Ano problema? Ano problema? Alam ko na pagka nagkagulo doon, alam ko na.
Oh, alam mo, ako na naman. Ako na naman.
Ikaw ang may gawa na naman. May nawala na naman ng pera doon.
Tumi... Ako na naman tumira. Ganun ba? Lagi ka nang bibintang, ayan ang mahirap sa inyo.
Alam mo pare, kaibigan kita. Pero tigilan mo na yung ganyang diskarte.
Anong diskarte? Anong diskarte? Oh.
Kilala kita, malilikot ang mga kamay mo. Lahat na nangyayari dito sa lugar natin, ikaw ang may gawa.
Ako, ako lang ba gumagawa ng ganon? Dito, napakadami dyan sa labas, oh.
Lawrence, alam mo, kung ako sa'yo, tigilan mo na yung ano mo, ganyang ugali.
Hindi ko na kaya, hindi ko na makakailangan ganyan trabaho. Okay. Ako kasi ngayon, nagtatrabaho na. Eto, kumita nga ako isang libo. Pinaghirapan ko.
Nako, isang libo.
Hmm.
Saan galing na naman yan?
Pinaghirap.
Galing na naman yan sa diskarte mo.
Nag-construction ako, napakahirap. Kahit mahirap yung buhay. Kailangan natin maging maayos ng lahat. Siyempre. Hindi na...
Siguraduhin mo, construction! Hindi minsan hindi ka nga nagtrabaho, construction.
Oo. Siyempre, nagbabago na tayo. Ganun yung tao, dapat nagbabago lagi.
Nagbabago. Hindi ako naniniwala nagbabago. O nagbabago ka ng pwesto.
Hindi tayo nagbabago ng pwesto. Dito, siyempre dito. At ito ngayon eh, dahil nakadiskarte ako, siyempre, napakaaga, di ba? Sarap ng may pera. Oh, tama-tama, nagugutom ako, kakain ako. Gusto ba kumain?
Ayoko kumain.
Oh. Eh, eh kung ayaw mo, hindi ako na lang kakain. Oh. Ako na lang kakain.
Ikaw na lang kakain.
Oh, niyayaya ka na. Ayaw mo pa.
Ayoko nga kumain. Hindi ako kumakain ng mga galing sa masasama.
Oh, sige, da- alam ko, dahil nandito ka naman, siguro wala kang pera, kaya <laughs> nandito.
May pera ako. Pera ako.
Wala kang pera. Gusto mo, tara, ka- libre na kita, gusto mo.
Hindi nga ako kakain. Inaalam ko lang yung mga nangyari.
Huh?
Alam kong ikaw ang may gawa eh. Nagkakagulo kanina, sa talipapa oh.
Nagkakagulo sila doon. Alam mo bakit?
Bakit?
Dahil siguro, sila-sila, nagnanakaw ang bawat isa. Ganun lang yun. Nagugulangan yung mga yumata. Oo, alam ko na yung mga gawain ko dati, yung mga ganyang bagay.
Gawain. Talagang gawain mo yan.
Oh. Pahiram nga, kulang to eh. Kulang tong pera ko eh.
Wala, sa libo na yan, kulang pa.
Oo, siyempre. Sa construction, isang linggo, kailangan naka-budget ka.
Eh, kailangan, pahiramin kita, eh, iwan mo yan. Pwede yun.
Oh, napakaaga.
Oh.
Oh. Oh, sige, akin na. Oh, oh, oh.
Okay na yan, palit tayo. Basta bibigay, bibigay ko sa iyo yung ano, ah.
Oh, sige, sige, walang problema. Okay, balik mo sa akin sukli ha, mamaya.
Oh, sige. Oo.
Okay.
Akala niya, naisahan niya ako eh. Oh. Peke ito eh. Lawrence, peke naman ito binigay mo sa akin eh.